Sa likod ng iba't ibang proyekto ng modernisasyon na mas madalas makaagaw ng pansin ng publiko, isang napakatahimik ngunit makabuluhang hakbang ang isinagawa ng pamahalaan. Matagal nang naisara ang kasunduan para sa pagkuha ng isang buong squadron ng AERO L thirty-nine Skyfox Advanced Trainer Jets, isang desisyong hindi binigyan ng engrandeng anunsyo, hindi ginamitan ng press conference, at halos sinadyang hindi maging sentro ng atensyon. Subalit sa larangan ng depensa, may mga hakbang na sadyang mas epektibong gawin ng walang ingay, at kabilang dito ang modernisasyon ng mismong puso ng air power, ang pagsasanay ng mga piloto. Ang AERO L thirty-nine Skyfox ay hindi na bago sa komunidad ng aviation, ngunit ang modernong bersyon nito ang nagpapatingkad sa dahilan kung bakit ito muling tinatanggap sa iba't ibang bansa. Ang digital avionics system, glass cockpit, mission simulation capability, at flight characteristics na malapit sa totoong fighter jets ay nagbibigay ng kasangkapan sa mga trainee upang mahasa. Sa pagdating ng esquadron, hindi lamang nadaragdagan ang fleet. Mas binubuksan nito ang kapasidad ng hukbong himpapawid na makapagsanay ng mas maraming piloto, mas madalas at mas may kalidad. Sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa na unti-unti nang nagpapalawak ng combat aircraft inventory, hindi pwedeng maantala ang paghahanda ng mga pilotong gagamit ng mga ito. Sa mga taong darating, inaasahang tataas ang bilang ng F A fifty Block seventy jets at maaaring tuluyang dumating ang multi-role fighters mula sa isa sa mga bansang nakikipag-usap sa Pilipinas. Kung ang bansa ay papalapit na sa ganitong antas ng capability, dapat lamang na ang training pipeline ay maging mas moderno, mas matatag at mas hindi nagkakaroon ng bottleneck. Dito pumapasok ang papel ng Skyfox bilang backbone ng intermediate at advanced training. May mga ulat na nagsasabing naging mabilis ang pag-aproba sa proyekto dahil nakita ng mga advisor sa depensa ang pangangailangan na hindi maulit ang nakaraang suliranin ng bansa kung saan napipilitang gamitin ang mas matatandang trainer jets na kulang sa modernong avionics. Ang mga lumang sistema ay hindi sapat para ihanda ang mga piloto para sa high-G environments, complex radar operations, electronic warfare awareness, at modern weapons employment na hinihingi ng mga bagong jet.
Sa halip na hintayin pa ang mas malalaking proyekto na karaniwang dumadaan sa mahabang negosasyon, mas pinili ng pamahalaan na tiyakin muna ang pundasyon ng air combat capability. Ang pundasyong iyon ay hindi nagsisimula sa pagbili ng fighters, kundi sa paghubog ng mga taong sasakay dito. Ang mga piloto na kailangang sanay, disiplinado, at handa para sa anumang operational requirement. Hindi lamang sa larangan ng pagsasanay magiging mahalaga ang Skyfox. Ang kakayahan nitong i-configure bilang light combat aircraft ay nagbubukas ng isa pang layer ng flexibility para sa bansa. Sa panahon ng heightened maritime tensions, bawat airframe na may kakayahang magsagawa ng reconnaissance, air patrol or light strike ay mahalaga. Sa kabila ng pagiging mas simple kumpara sa F A fifty o sa isang full-scale M R F, ang Skyfox ay maaaring ituring na isang strategic reserve, isang plataporma na maaaring gamitin sa mga misyon na hindi kinakailangang i-deploy ang mas advanced at mas mahal na aircraft. Sa pananaw ng ilang eksperto, ang desisyong ito ay sumasalamin sa lumalawak na pag-unawa ng bansa sa kung paano bumubuo ng tunay na modernong Air Force. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng pinaka-advanced na jets agad-agad, kundi tungkol sa pagkakaroon ng tamang istruktura at proseso upang mapanatili ang hukbong himpapawid sa isang kondisyon na handa sa anumang sitwasyon. Ang modernong radar systems, command and control upgrades, maritime domain awareness platforms, at fighter acquisitions ay lahat magkakaugnay. At para gumana ng buo ang sistemang ito, kailangan ng sapat na piloto na kayang umangkop sa isang modernong battlefield. Habang pinapalawak ng bansa ang ugnayang militar sa mga kaalyado at habang lumalakas ang papel ng Pilipinas sa rehiyonal na seguridad, ang kakayahan nitong mag-deploy ng mga piloto na mahusay at may advanced training ay nagiging isang malaking salik sa pag-estima ng ibang bansa. Ang Skyfox ay hindi lamang isang trainer jet, kundi simbolo ng patuloy na pagsulong ng bansa tungo sa pagiging isang mas epektibong aktor sa seguridad ng Indo-Pacific region. Kung titingnan sa mas malalim na perspektibo, ang pagbili ng Skyfox ay nagsisilbing tahimik na paghahanda para sa susunod na yugto ng kasaysayan ng hukbong himpapawid.
Ito ang hakbang na nagpapatibay na ang bansa ay hindi na lamang tumutugon sa pangangailangan ng kasalukuyan, kundi naghahanda na rin para sa hinaharap. Sa mga darating na dekada, ang tunay na halaga ng desisyong ito ay makikita hindi lamang sa bilang ng eroplano, kundi sa kalidad ng mga piloto na lilipad gamit ang mga ito. Sila ang magiging mukha ng modernong air defense capability ng bansa at ang Skyfox ang magiging unang hakbang sa kanilang paglipad patungo sa mas mataas na tunguhin. Sa kabuuan, ang tahimik na pagpasok ng AERO L thirty-nine Skyfox sa arsenal ng bansa ay isang paalala na ang modernisasyon ay hindi laging nasa anyo ng malalaking headlines. May mga hakbang na mas mainam gawin ng may katahimikan, ngunit may bigat na maaaring makaapekto sa kinabukasan ng pambansang depensa sa napakahabang panahon. Sa kasong ito, ang Skyfox ay hindi lamang isang eroplano. Isa itong pundasyon, isang pangmatagalang puhunan, at isang malinaw na pahayag ng hangarin ng bansa na bumuo ng hukbong himpapawid na kayang makipagsabayan sa hamon ng modernong panahon.